Medyo umuulan na naman ho dito.
Mabibili na simula ngayong araw ang mas mababang maximum suggested retail price sa imported na bigas. Price check tayo sa Unang Balita live ni James Agustin. James!
Gang, good morning. Sa ilang tindahan ng bigas na naikutan ko po dito yan sa Blumentritt Market sa Maynila, pasok naman igat doon sa maximum suggested retail price yung bentahan nila ng imported rice. Epektibo nga po ngayong araw, mas bumaba pa ang MSRP sa 45 pesos per kilo. Mabibili sa halagang 45 pesos per kilo ang dalawang klase ng imported rice sa isang pwesto rito sa Blumentritt Market. Meron pa nga 44 pesos per kilo. Mas mababa sa maximum suggested retail price o MSRP na itinakda ng gobyerno para sa imported rice. Sa local rice, pinakamababa ang 37 pesos per kilo. Pero depende sa klase, may mabibili hanggang 50 pesos per kilo. Simula na ipinatupad ang MSRP sa imported rice noong Enero, 19 pesos na ang ibinaba sa retail price ayon sa Department of Agriculture. Ilang beses na rin nag-adjust ang MSRP ang DA nitong mga nakaraang buwan. Ang mga mamimili at may maliliit na negosyo gaya ng karinderya at tapsilogan, ikinatuwa ang mas pinababa pang MSRP. Malaking tulong daw ito sa kabila ng mataas na presyo ng iba pang bilihin. Mayroon ding umaasa na mas bababa pa ang presyo ng imported rice.
Malaking binaba. Kasi dati, 50 mahigit.
Dati nasa 50, 60 na siya eh. Ngayon nasa ano na lang, 44. Oo, kaya talaga malaking tulong yung binaba niya.
Sana naman bumaba pa. Pero di naman kami naghahangad na sobrang baba kasi alam naman natin yung sitwasyon eh. Yung, di ba, yung inflation.
Samantala, Igan, sabi naman ng mga nagtitinda ng bigas dito sa palengke, kaya raw nilang maibigay doon sa 45 pesos per kilo yung imported rice dahil bumaba na rin yung kuha nila sa kanilang mga supplier. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
3 linggo na mula nang ipatupad ng Department of Agriculture ang maximum suggested retail price sa karneng baboy. Pero marami pa rin nahihirapang sumunod dito. 350 pesos kada kilo maximum SRP sa Kasim at Pigi. 380 pesos naman sa Liempo. Pero sa Murphy Public Market sa Quezon City, umabot sa 370 pesos ang kada kilo ng Kasim at hanggang 420 pesos naman ang kada kilo naman ng liempo. Umaabot din sa 420 pesos ang kada kilo ng liempo sa Pasay Public Market. Bahagya namang mas mura ang kasim doon pero lumalampas pa rin sa maximum SRP. Sabi ng ilang nagtitinda, kailangan nilang bawiin sa kasim at liempo ang lugi nila sa hindi mga naibebentang parte ng baboy. Mahal din daw ang benta sa kanila ng supplier dahil hindi raw bumababa ang farm gate price. Kuha tayo ng update sa kondisyon ng ating mga kababayan sa Myanmar at Thailand. Papanayin po natin si DFA Undersecretary Eduardo De Vega. Usec De Vega, magandang umaga po.
Ngayong umaga sa inyo lahat.
Kumusta po ang paghanap sa mga Pilipino sa Myanmar?
Well, nilaramdam ko mahirap pang mahanap. Unaccounted po pa yung apat po.
Opo.
But hope springs eternal. Kaya gagawin namin lahat ng magagawa para mahanap pa sila. Ayaw namin mag-confirm na may namatay or what kasi habang hindi pa nako-confirmado, hindi dapat tayo mawalan ng pag-asa.
Madali ho ba yung coordination dahil under military junta ho yata ang Myanmar?
Well, opo, pero ang problema kasi wala yung Myanmar na na equipment para maghanap ng mga tao sa debris, no?
Aha.
Kaya nagpapadala yung iba't ibang bansa, pati Pilipinas, nagpapadala ng contingent para tumulong.
Oho.
Eh, so pagdasal na lang natin na mahanap pa sila.
Doon naman po sa Bangkok, Thailand, ano na ho ang latest information sa mga Pilipinong nadamay po?
Mas magandang balita dyan na wala masyadong, walang reported na apektado, no?
Yun. Okay.
So, mabuting balita yon.
Opo. May mga
At, opo.
Usec, may mga gusto na ho bang umuwi? Nagpapatulong?
Wala po sa Thailand. Sabihin, maaaring magkakaroon, no? Dahil may mga nawala ng trabaho. At iniimbestigahan ng embassy para bigyan ng tugunan yung kanilang request, no?
Opo.
Tulad na nangyari sa Turkey noong 2023, pag may gusto umuwi, tutulungan natin.
Opo. So nabanggit niyo na po yung tulong. So sa ganitong sitwasyon po, ano po maibibigay na tulong ng ating DFA sa mga naapektuhang Pilipino?
Ang unang tulong, siyempre, yung hanapin natin yung mga Pilipinong missing, no?
Opo.
Nakipag-ugnay, no? Ngayon, yung mga kailangan ng financial assistance na nawala ng trabaho temporarily o kailangan ng shelter, umuwi, meron tayong funds para dyan, no? Yung ATM assistance funds. Maaari rin tumulong Department of Migrant Workers. Meron silang attaché sa Bangkok, sa tabi lang. So, pag umuwi na yan, bibigyan silang reintegration yung ng pamahalaan, yung hanapan ng bagong trabaho.
Opo.
Pero right now, ang kailangan natin gawin yung account muna yung mga Pilipino sa Mandalay. Kasi tatlong major city, yung Yangon at Naypyidaw, yung official capital ng Naypyidaw, at saka Mandalay.
Opo.
Mandalay may mga 150 Filipinos, mga professionals. So, accounted for, apat ang missing.
Opo.
Eh, ang problema, nasa isang building sila na, sa isang gusali na gumuho, no? Sa isang condominium. Kaya pagdasalan na lang natin. Pero nandyan ang Gobyerno, may budget tayo para financial assistance, even repatriation kung kailangan iuwi. Ang problema lang, paano natin iuwi? Hindi umaobra yung airport sa Myanmar ngayon.
Airport.
So, ida-drive pa yan sa Bangkok, sa Thailand.
Opo. Ay, Usec, hingi na rin po kami ng development sa mga Pilipinong nagrally sa Qatar. Isa ho yung napalaya po. So may pag-asa ho yung iba pa ay mapalaya?
19, may pag-asa po. Yung embassy natin, kinakausap sila, kinakausap ng police. And that time, magbigay ng legal counsel kung kailangan, kung kakasuhan. Pero sana hindi umabot doon.
So, opo. So ngayon wala pa silang kaso, Usec?
Wala pa, in-investigate pa. Check lang kung meron silang balak na mag-disrupt ng Qatar or what, no? Wala naman, no?
Oo.
Pero again, no, nagbabala na yung ating embahada ng March 13.
Mhm.
Kaya tumulo naman na hindi namin hindi sa ayaw namin kayo mag-rally. Ang problema lang, bawal sa Qatar eh.
Oo.
At lalong-lalo na hindi totoo na yung embassy mismo nagpapahuli sa kanila. Hindi po, mga Qatari po. Wala po tayo sa Pilipinas, <laughs> sa Qatar tayo. Bale, batas ng Qatar ang umiiral.
Opo.
So, ganun po yun.
Okay. May assistance ho, bukod sa legal.
Pero matutulungan natin mga uwi.
Opo. Bukod sa legal assistance, may iba pa hong maitutulong tayo sa mga Pilipinong nasa Qatar. Pero kahit wala pang kaso, nakakulong sila.
Hindi kulong, detained sa police custody, no?
Ah, detained.
Hindi ko naman sabihin na nasa prison, no?
Ayun. Opo.
Police station sila, hindi sa prison, hindi sa, paano sabihin, hindi yung sa kulungan.
Opo. So okay naman yung kondisyon nila dun sa detention.
Okay naman, pero siyempre walang gusto makulong, no? So, we'll do what we can.
Oo. Okay.
Opo.
DFA Undersecretary, salamat po.
Mabuhay po, ha? Kasi kailangan pumasok na.
Ingat po kayo. DFA Undersecretary Eduardo De Vega.
Mabuhay! Bye-bye.
Inilatag ni Senator Bong Go sa Pampanga ang mga adbokasiya sa health, sports at local development. Dumalo sa kick-off rally sa Pampanga si Congressman Rodante Marcoleta. Si Attorney Sonny Matula bumisita sa Iloilo City. Si Kiko Pangilinan itinuloy sa Camarines Norte ang pagsusulong sa kanyang food security agenda. Tinalakay ni Tito Sotto ang mga plano para sa Cordillera Administrative Region. Binigyan diin ni Senador Francis Tolentino ang halaga ng pagkakaintindihan at pagkakaisa. Nangako si Congresswoman Camille Villar ng mga proyekto sa job creation at edukasyon. Isinulong ni Bam Aquino ang mahigpit na pagpapatupad ng LPG Industry Regulation Act. Si Senator Pia Cayetano binigyan diin ng adbokasiya sa kalusugan at edukasyon. Ibinida ni Attorney Angelo De Alban ang plataporma para sa Children with Special Needs at PWDs. Si David De Angelo sumama sa isang motorcade sa Valenzuela City.
Pinuna ni Leody de Guzman ang ilang ayuda mula sa national budget na ginagamit daw sa pagbili ng boto. Panawagan ni Luke Espiritu sa kabataan, piliin ang mga kandidatong uunahin ang interes ng publiko. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon2025. Ito ang Unang Balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kinukwestiyon ni Vice President Sara Duterte ang dami ng ebidensya sa kaso ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Kulang daw ang mga ito para mapatunayan ang kasong crimes against humanity. May hamon naman ang abogado ng EJK victim sa Vice Presidente kaugnay nito. Live mula sa The Hague, may unang balita kasama natin si Mariz Umali. Maris!
Igan, mag-aalauna imedya na na madaling araw ngayon dito sa The Hague, Netherlands. Hindi nga nababahala ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na abot na sa 181 yung mga paunang ebidensyang isinumite ng prosekusyon sa International Criminal Court laban sa kanya. Malayo raw ito sa sinasabing crimes against humanity. Gayunman, nauna nang sinabi ng International Criminal Court na kahit isang kaso lang ay sapat na para mapatunayan ang crime against humanity. Kahit sa Abril pa ang deadline ng prosekusyon sa pagsusumite ng ebidensya sa ICC, nauna na nilang ihinain ang aabot sa 181 na ebidensya sa Pre-Trial Chamber 1 noong isang linggo. Hindi raw nababahala rito ang kampo ni Duterte. Ipinupunto ni Vice President Sara Duterte, mapatutunayan ba ng 181 na ebidensya ang ibinibintang sa kanyang amang libu-libong pinatay sa umano'y war on drugs sa ilalim ng kanyang administrasyon?
181 pieces of evidence at sinasabi nila libo-libo. This is a case of crimes against humanity. So kung meron ka lang 181 pieces of evidence, does that show a crime against humanity? So nasaan na ang 30,000 pieces of evidence? This is not a case for the ICC. This was not even, these were not even cases in the Philippines.
Pero iba ang sinasabi ng International Criminal Court.
The legal framework is that a crime against humanity is can be a murder, can be any other number of criminal conducts, but if they are committed in the context of a widespread or systematic attack against a civilian population according to a certain plan. So if there is a plan that involves a widespread or systematic recurrent attack against civilian population, even one murder may be considered a crime against humanity.
So how can you prove systematic Killing of 30,000 victims if you do not have the names of 30,000 victims? This is 43 counts of murder, not even 50. So where is the system there of killing thousands? No, you don't. No, sorry. Bobo yung abogado nila.
E di inaanyayahan ko si VP Sara na dumulog at humarap sa ICC mismo at sabihin niya yung ganyang argumento. Tingnan natin kung pakikinggan siya. Sa pag-aaral po namin, at si VP Sara naman ay abogado rin, sa pag-aaral namin, itong krimen na ito ay hindi kahalintulad o hindi mo nga maikukumpara dun sa simpleng kaso ng murder. I understand that under Philippine jurisdiction, in crimes against humanity, you do not need to name all the victims.
Ayon kay Vice President Sara, pinag-iisipan na ang paghahain ng interim release ng kanyang kampo. Tuloy naman sila sa pagbuo ng defense team para sa ama. Pero sa huli, si dating Pangulong Duterte raw ang magdedesisyon kaugnay sa kanyang mga abogado.
Single tayo, mag-selfie kayo, baka umabot pa tayo ng September 23.
Yung legal team niya po, ma'am, dalawa na po yung merong papers coming from the ICC.
Diba?
So we're waiting for the papers of two more lawyers.
Okay, hindi na, huwag tayong magulo. Ang gagawin natin, ganito.
And then we're currently recruiting one more lawyer, excluding the Filipino lawyer.
Kasi yung mga mamshies dito, very comfortable na sila lahat. Kayo ang unang. Now,
Samantala, Igan, nagpapasalamat naman ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa lahat ng mga taga-suporta, sabay hiling na patuloy na ipanalangin ang kanyang agarang paglaya para makabalik na rin siya agad sa Pilipinas, partikular sa Davao City.
Bukod sa Dodong Gang, Budol Gang at Team Amoy Asim, meron pang ibang mga kahina-hinalang pangalan na nakapirmang tumanggap umano ng confidential funds mula sa tanggapan ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V, meron ding Team Grocery. Kabilang po sa mga pangalan sa listahan sina Beverly Claire Pampano, Miko Harina, Patty Ting, Ralph Jos Bacon at Sala Kasim. Walang inilabas na dokumento si Ortega. Giit niya, lumabas ang mga pangalan yan sa mga isinumiteng resibo ng OVP sa Commission on Audit. Una na sinabi ni VP Duterte na nasa the Netherlands pa rin ngayon, hindi niya kailangan sagutin ang mga puna sa kanya, kabilang ang issue sa confidential funds. Dati na rin niya sinabing walang mali sa paggamit ng mga naturang pondo ng mga opisinang hawak niya.
Overwhelming support mula sa outside world ang natanggap ni Ashley Ortega after her journey sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition.
Sa lahat po ng supporters ko at nagmahal sa akin sa PBB, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I'm super overwhelmed. I hope I get to inspire a lot of
Nitong Sabado, sina Ashley at AC Bonifacio ang first evictees mula sa bahay ni Kuya. Naging trending nga si Ashley sa platform na X. Bago ma-evict, naging memorable naman ang ilang sandali ni Ashley dahil nakatanggap siya ng sulat mula sa kanyang mommy na matagal na niyang hindi nakikita dahil sa samaan nila ng loob. Napatawad na raw siya at matagal na siyang hinihintay. Kahapon naman muling nayakap ni Ashley ang kanyang kapatid na si Alisa. Sabi ni Ashley, life-changing ang naranasan niya sa PBB Celebrity Collab Edition. Nakisaya ang cast ng upcoming Kapuso film na Samahan ng Mga Makasalanan sa mga taga-Caloocan. Present sa meet and greet si pambansang Ginoo David Licauco na hinarana ang fans with his own rendition ng Wherever You Will Go. Game din kumasa sa palaro sina Kapuso at Sparkle Stars Jay Ortega, Buboy Villar, Betong Sumaya, Liana May, Jay Tecson, Lizelle Lopez, David Schroeder. Kasama rin sina Tito Marcy at Tito Abdul. Mapapanood na ang Samahan ng Mga Makasalanan sa April 19.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.